What's up, what's up, mga kasoya? Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Samahan niyo kami sa araw na 'to na kung saan ipapakita namin sa inyo kung ano ang sinasabing paggayad o trap para manghuli ng isda. Kaya please follow and subscribe and share.
Gagamit kami ng lambat.
Okay.
Ayan.
And then, anong gagawin doon?
Igagayad para makuha yung mga isda.
Okay. Impis. Yan. Dalag. At saka pupuyo. Yan. Yan, no, mga kasoya. Yan, start na sila maggayad.
Yan, maggayad na kami.
Yan yung sinasabing gayad, mga kasoya.
Last, final.
Na, na, to. Nice one. Nice one, dalag. Yan, yung part 3 namin. Nice one. Nice one. Nice one. Yan yung paggayad. Ang sinasabing paggayad, no? Yung ampas, yung lambat ay...
Ikaw muna.
Na, to, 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 to. Tilapia, tilapia.
Di, ano ito tilapia, ron?
Arwan to, kaya na to.
So ayun na nga, mga kasoya, so hanggang ngayon ginagawa pa rin namin yung traditional trap. Isang lambat at ginagayad sa ilalim ng tubig. Ang tawag sa amin na ganyang strategy ay paggayad.
Paki-comment naman po kung ano yung tawag nito sa inyo, mga kasoya.
Mga strategy ng Team Soya kung paano hulihin yung lahat ng isda na nandito sa tubig.
Sige, Bags. Pantutol kay mga bibira ko na.
Nice one. Nice one, nice one. Eh, bigyan na yung Bags, po.
Okay.
Nice one. Woohoo! Tilapia.
Sige ka, sige ka.
Nice one, nice one, nice one.
Kaya kan, Bags, sama, kaya kan.
Na!
Uy, malaki!
Woo! Dalag.
Quality!
Nice one.
Uy, ganito yung paggayad. Uy,
nice one. Nice one, nice one, nice one.
Uy, pitasan ko niya, Mama Maria. Di ka.
Oh. Nice one, nice one, nice one. Yan. Tamang pag-harvest ng mga dalag.
At maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta, sa bagong followers, bagong subscribers, at sa lahat ng nanonood ng videos po namin sa Facebook at sa YouTube. Maraming maraming salamat po and God bless you all. Sa puntong ito ay marami na kaming nahuling malalaking dalag at malalaking tilapia, mga kasoya.
Ini sagad ya, kasing kati ko na to, bibiri na to. Kaya patanggo na tigo.
Nice one.
Takasapon.
Abangan ang part 2 ng pangalawang paggayad namin sa loob ng palaisdaan, mga kasoya. Kami ang Iranon Vlogger nagmula sa Bago Dos, Cotabato City, Team Soya.